Alam niyo ba, mga kachika, kung paano ako magtipid dito sa SG? Tara, samahan niyo ako pumunta dito sa cold storage. Pagpasok pa lang, makikita na natin yung mga tinapay dito. Tingnan niyo yung mga bread, guys. Tingnan niyo, di ba? Dati siyang 4.50, ngayon 2.25 na lang. Kailangan pupunta kayo dito before closing. Kung close yung shop ng 10 o'clock, roughly 8 or 8:30, dito na kayo. Ganyan timing, nag-start na silang mag-sale. Normally, yung mga chicken nila, nagsisale na ng less than $2 at iba pang mga lutong pagkain. Kaya lang guys, hindi na natin naabutan. At ayan na nga si Hubby, kumuha siya ng kanyang favorite na sagan, itong mountain banana. Medyo mahal lang siya to guys kasi $5 parang sa anim na piraso. At ito nga yung ibang mga pork or chicken, mapagpipilian nyo dito. Ayan guys, minsan yung iba dyan naka 50% na, yung iba 30%. At ito naman yung mga hindi pa luto. Tingnan nyo guys yung chicken, oh, di ba? Naka 50% siya. Dati siyang $10, ngayon $5 na lang. At ito ring wings, chicken wings, so di ba? 50% na yan. Kaya magandang mamili dito pag malapit nang mag-close yung shop. Oh, ito nga, kunin na natin yan. Pati sa mga fish, ganun din. May mga naka-sale na rin yan. Magandang mamili dito sa cold storage kasi high quality talaga yung mga product dito. Pero kung tutusin, mas mahal siya compare nyo sa mga ibang grocery store. Tulad ng Sheng Siong at yung Fair Price, ayan yung medyo mura dito. Kaya ang kinuha natin dito guys, lahat ng may sale. At kumuha na rin tayo ng chicha dyan. Medyo nagki-crave nga lang tayo sa chicha. At ito na nga yung ating mountain banana na gustong-gusto niya talaga yan. At ayan na nga mga kachika, ang isa sa way natin ng pagtitipid dito sa SG. Gusto ko sana bumili na itong avocado na to, kaya lang medyo mahal nga at wala naman masyadong sale. $10, almost $10 para sa dalawang pirasong avocado. Eh, next time na nga lang. Antay na lang muna tayo sa sale. Ayan nga guys, thank you for watching and follow for more.